Di ba dati sa atin sa elementary, kinakain natin yung papel?
Hati tayo.
Apay dayta nga mangmang ka?
Hindi ko na kaya.
Eh, jawagan kita ang mayangin nun.
Lagi na akong kakain dyan kung gutom ka na. Ayan na si Maria, mga kaibigan, yung hinihintay natin. So, samahan niyo kami sa aming mga pupuntahan ngayong araw. Ayan si Kamia, si Liam, at siyempre si Maria.
Maria.
No? Okay na? Ayos na lahat?
Oo.
Okay. Let's go na. Okay. Yup. Oh, may nakita siya, oh. Oh, yan. Nakakita na naman to ng ano, favorite niya, mga kaibigan. Kuha ka na ng lima. Lima para ano.
Kita nga na, naumat to yun.
Nay.
Mati ko na.
Okay. Ito lang nakuha namin, mga kaibigan. Lumipat tayo sa iba.
Lagay mo na.
Saan? Yan na. Sana hindi tayo nawalan, ano? Kompleto na.
Hindi ko nga alam eh. Kasya kaya itong ano?
Yeah, oo, ang dami naman yan. Yung, ito, yung corn.
Corn?
Oo, ang dami niyan.
Tapos broccoli.
Oo.
Tapos May kinuha akong champignon.
Okay na yan. Champignon, okay.
Ah, paprika, dalawa lang.
Bell pepper, okay na yan.
Okay na kasi slice-slice mo naman, di ba?
Oo, marami na yan.
Nangala. Sili, gusto mo?
Sili, oo. Okay na yan.
Tapos may kamatis,
May kamatis pa, okay.
May carrots,
Ah, kulang na lang yung ano, yung
pang noodle salad pa.
Pang salat, oo.
Sige, empake tayo.
Empake tayo.
Apay dayta nga mangmang ka?
Hindi ko na kaya.
Eh, jawagan kita ang mayangin nun.
Oh, goodness.
Basa lahat, basa.
Anong sabi mo? Ano?
Wala nang diet, diet.
Wala nang diet, diet. Let's go.
Niya ka di tinaimas ito yun.
Mga kaibigan, tinetesting lang ni Maria yung camera. Behind the scene lang muna tayo mga kaibigan, no? Gutom ka na?
Ikaw, oo, ano?
Oo. Kurang na lang kainin ko yung
Ano?
resibo.
Hindi kainin mo. Di ba dati sa atin sa elementary, kinakain natin yung papel? Alagip mo ni?
Oh, oo. Oo.
Kinakain namin yung papel.
Yeah. Sila lang, ako, hindi ako kumakain ng papel.
Gay.
Supot naman sa akin.
Oh my God, supot yan ang ano, delikado na yan, supot, plastic.
Oo. So, maghintay na lang muna tayo, ano?
Oo, tagal na eh, gutom na kami.
Ich mich jucken.
Mm.
Gutom na gutom.
Mm.
William. Aber ah, das ist Raclette. Das ist nicht gut. Ich habe das ja vorhin schon getestet. Apa nga ialis mo pa lang?
No, das passt schon.
Das ist Chunky. Ich tue alle Chunky übrigens.
Das sind 5 Stück.
Das ist Raclette, yes.
Mehr.
Tu noch die Pommes hier drauf, Mann.
Haben wir dasselbe? Parehas ba yung atin?
Ja, ich tue nur meine Pommes da drauf.
Parehas tayo, ano?
Oo, parehas ata. Schmeckt, gell? Die Brot auch schon mal.
Aber wie viel Kalorien hat das? 1000?
Tu den Müll. Nimm deinen Cheeseburger raus.
Nee, warte, ich kann. Das tue ich dahin.
Ja.
Danke.
Mm. Mm.
Wo geht es auf, bitte? Ach, da geht's auf.
Kann ich probieren? Mach auch probieren. Mach auch probieren.
Mm.
Darf ich auch probieren?
Mm. Schmeckt gut.
Mhm.
Darf ich auch einmal probieren?
Schmeckt gut, Burger King Burger, gell? Mittlerweile.
Mhm.
Das ist auch lecker, das ist so mit Senfsoße, aber das ist.
Mm.
Kenn ich schon.
Mhm.
Kenn ich schon mit Mama.
Ako palagi ang last na kumain. Kasi prine-prepare ko pa yung mga pagkain ng mga kasama ko.
Mm.
Ich glaube, die Cheeseburger sind besser bei McDonald's, oder? Wollen wir probieren?
Mhm. Mm. Mm. Kain ka na, kain.
Prepare ko pa yung inumin.
Alhin mo yung inumin dyan.
Ano yung isang astro?
Ist das mein. Was ist das?
Yeah. Is this cola?
Nee, war kein Cola. Das ist auch Cola, das ist meins. Nee?
Kain ka na.
Nee. Ess nicht alle meine Champion Rings weg, oder wie das heißt.
Mhm.
Onion Rings. Ich darf
Onion.
Oh.
eine probieren, ne?
Ja.
Mainit.
Liam liebt es.
Besser.
Erst Nachtisch, wenn ich noch kann, ist Eis.
Mhm.
Kann mir auch, oder?
Ich weiß nicht, ob ihr das alles schafft.
Parang busog na ako. Ich bin irgendwie schon satt.
Busog ka na.
Hä?
Ich weiß nicht.
Du bist satt.
Lagi na akong kakain dyan kung busog ka na.
Oh. Ate, kas na. Nee, tigas sakit eh.
Yan.
Burger finden die Burger viel besser.
Mm. Sehr lecker, ne?
Wo sind die Burger viel besser?
Hier.
Ja, finde ich auch voll gut.
Die haben sich verbessert.
Underrated. Mhm.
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 Ja, im McDonald's.
Aber damals waren sie nicht so gut.
Und damals nicht.
Auch die Pommes waren nicht gut. Es war alles so. Aber jetzt ist es viel besser.
Das ist gut. Mit Brot, schau mal, wie das ausschaut, ne?
Ja. Das wusste ich nicht, ich habe es nicht gesehen.
Was mach ich?
Oh, magligpit na tayo.
Oh.
Iligpit na natin tong mga nabili natin. Baka masira pa yung iba. Let's do this. Magluluto tayo ng macaroni salad, mga kaibigan. Hindi muna ngayon. Kasi may pupuntahan ba kami?
Nabili na lahat na kailangan sa pang-Christmas. Ay, nako. Kasi 3 araw nakasarado ng ano, yung mga groceryan. Kasi holiday.
Kaya, yun, binili namin lahat ng kailangan. Para hindi ka magutom, ano?
Oo. Ikaw?
Tapos na yung ating araw, ano?
Oo, tapos na.
Ah, tapos na yung araw natin. It's a very, very, very long day. At syempre kaming dalawa ay
Pagod.
pagod. No? At syempre, siguro ito i-upload natin after Christmas. No?
After, no?
Oo, after Christmas.
Oh, sige.
So, pasensya na po kayo mga kaibigan. Merry Christmas sa inyong lahat, yung mga nagse-celebrate ng Christmas.
Oo.
No?
Merry Christmas.
Yan. At saka yung mga hindi nagse-celebrate ng Christmas, maglasing kayo. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, happy holidays, no, sa lahat. At maraming salamat sa inyong
Suporta.
suporta. No? So, ayan. Mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Salamat. Bye-bye!
Bye-bye.